So yung what's up mga brad, baka gusto nyo mag-order ng ganito. Ito, lagyan na ng damit. So tingin ko mga brad, bali dalawang tao lang po siguro na damit ang kasya dito. At sa tingin ko mga brad, bali dalawa lang po katao siguro na damit na pwedeng malagay dito dahil hindi po ito masyadong malaki. So ayan, dito po ilagay natin yung mga damit na pwedeng mahanger. So ayan, at dito pwede yung mga piniklo. At kayo na lang pong bahala kung ano pong pwede niyo ilagay dyan. So ayan, meron pong isang shelf. Naka-inset hinges po siya. At ang nakaganda pa dito ay mayroong lock. So ayan. So ayan, at baka gusto nyo mag-order ng ganyan, PM nyo lang kami or tawag na lang po kayo sa aming contact number. At parang mas lalo pa siyang gumanda, so lagyan po natin ng design yung kaniyang finish. At ang gagamitin natin na pang design, yung parang kahoy po ang design. Ito po ang tinting color. So yan, may hinalo na po tayo dito. Yan po ang gagamitin natin na pang design para pong kahoy po siya tingnan. So ganyan lang po. At paalala po mga brad, kami po ay hindi pintor. Ito po ay eksperimento lang po ito namin.
Si color bibira na.
Kung ano, saan na ito? Kasi ito makaputan. Yan, lagyan po natin parang roller or guide. Yan, lagyan po natin parang roller or guide. So itong sa loob, hindi na lang ito natin lagyan ng design. So ayan, tapos na po. Hindi po siya masyadong maganda tingnan, pero at least nakuha po yung gusto kong design at ang kulay niya. So yan po ang gusto ko na grano.